Ops, katropa, saan ka punta?
Ha? Hindi tayo pupunta dito. Ladies salon ito, bawal ang lalaki. Dito tayo pupunta sa loob ng room na ito. Tara.
Let's go.
Bakit nandito ako at bakit pipiliin natin ang Altawash Dental Center?
Bakit Altawash Dental Center, mga katropa? Dahil dito libre ang check-up, libre ang file opening, at libre ang x-ray, mga katropa. Dito mura at presyong pangkabayan. Dito sa Altawash Dental Center, mga katropa, meron sila lahat ng mga dental services na kailangan natin. Bunot, simpleng pasta, magpa-root canal tayo, cleaning, polishing, teeth whitening. Meron din silang denture dito, upper and lower, mga katropa. Ang alignment ng ating mga ngipin. Pwede tayo dito magpa-braces, mga katropa. At meron sila dito mga espesyalista dyan. At kung ikaw, katropa, ay nagmamadali, pwede kang tumawag sa kanilang numbers na ito, mga katropa, para makapag-appointment ka at hindi masayang yung oras sa paghihintay dahil minsan marami silang pasyente dito, mga katropa. At good news, mga katropa, dahil pwede ka nang makahingi ng discount dito, mga katropa. Sabihin nyo lang ang aking mga social media accounts, mga katropa.
Kaya saan ka pa, katropa? Dito ka na sa Altawash Dental Center dahil dito, all right ang ngipin mo.